Kumusta mga kasaliksik? Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa'yo na sobrang lawak ng ating karagatan ay sinasabing wala pang kalahati ang ating nadidiskubre at natutuklasan patungkol dito? Kaya mula sa kalansay ng higanteng sawa hanggang sa isdang naglalakad ay pag-usapan natin ang sampung nakapangingilabot na bagay na kamakailan lamang nadiskubre sa ilalim ng dagat. Kaya kung handa ka nang malaman ng mga ito ay simulan na natin. Number ten, Kalansay ng Dambuhalang Ahas. Kung mabibisita ka sa bansang France, ay sigurado akong nanaisin mong mapuntahan ang ilog ng Loire na nagtatago ng isang nakamamangha at nakakagulat na bagay, kung saan matatagpuan dito ang dambuhalang kalansay ng isang ahas na talaga namang magbibigay takot sa kahit na sinong makakakita. Sa totoo lang, ang kalansay na matatagpuan sa ilog ay peke at gawa-gawa lamang, kung saan isa lamang itong likhang sining na itinayo sa lugar upang ipabigay mensahe ang patuloy nating pagsira ng ating kalikasan na pumapatay din sa mga nakamamangha at nakakagulat nitong tinatago. Dahil sa pabago-bagong level ng tubig kada araw ay madalas nagbabago din ang itsura ng tila ba kalansay nito na gawa sa aluminum, kung saan maaaring magmukha itong tuluyang nakalabas sa tubig habang may mga araw din naman na hindi ito makita dahil sa natatakpan siya ng tubig. Number nine. Brittle Star. Sa dinami-dami ng nilalang na madidiskubre mo na naninirahan sa kailaliman ng ating karagatan, ay sigurado akong ang hayop na ito na kung tawagin ay brittle star ang isa sa pinakakakaiba at nakakagulat mong makikita. Sa kadahilan ng kahit na hindi makamandag o nakakalason ng mga ito, ay madami pa ring mga tawang natatakot sa kanila. Dulot ng kanilang itsura ay sadyang nakapangingilabot, kung saan ang mga ito ay tila ba galamay o uod, na payat at masyadong magalaw, na talaga namang hindi magugusto yung madikit sa iyong katawan. Matalino din ang mga brittle star kung saan sa tuwing inaatake sila ay handa silang putulin ang kanilang kamay para lamang makatakas, habang ang parte nila na natanggalan ng kamay ay unti-unting gagaling at magre-recover sa loob ng ilang linggo hanggang sa magkaroon na ulit sila ng panibagong galamay. Number eight. Nakapangingilabot na diskubre. Sa tuwing nabibisita tayo sa dalampasigan ng mga dagat ay hindi maitatangging madalas nakakakita tayo ng mga basura o di kaya yung mga gamit na tila ba naiwan na lamang ng mga tao. Pero lumaba ng ilan sa mga gamit na ito ay posibleng magbigay sa atin ng takot at pagkabahala. Ganito ang naranasan ng karamihan sa mga residente ng probinsya ng British Columbia sa bansang Canada, kung saan mula two thousand seven ay nagkaroon na sila ng kaso kung saan ang mga sapatos na nadiskubre nila sa dalampasigan ay naglalaman pa ng naputol na paa ng may-ari nito na agad nilang inakalang nagmula sa isang matinding krimen. Ngunit matapos imbestigahan ng mga eksperto ang pangyayari, hinapag-alaman nila na ito ay nagmula lamang sa mga nalunod na bangkay na lumubog sa kailaliman ng ating karagatan, kung saan maaaring natapyas daw ang kanilang paa habang kinakain ito ng mga isda na dahil sa sapatos ay lumulutang-lutang sa tubig hanggang sa maanod sa dalampasigan para makita ng mga tao. Number seven. Giant Phantom Jellyfish. Hindi na talaga natin maitatanggi na napakaraming mga kakaiba at hindi kapani-paniwalang nilalang ang naninirahan sa ating karagatan, kung saan ang isa sa pinakakakaiba sa mga ito ay ang Giant Phantom Jellyfish na nadiskubre ng mga eksperto noong eighteen ninety-nine, kung saan kahit lagpas isang siglo na ang nakararaan nang madiskubre ang hayop na ito ay sadyang kakaunti pa lamang ang ating nalalaman patungkol sa kanila. Ang tanging alam lang natin ay itim ang kanilang kulay, dambuhala ang kanilang pangangatawan at kaya nilang kumain mula sa kanilang mga galamay na talaga namang nagpapakita kung gaano na lamang kakaiba ang nilalang mula sa ibang mga hayop sa ating karagatan na nagpapatunay lamang na madami pa tayong dapat madiskubre at maintindihan patungkol sa ating napakalawak at napakalalim na karagatan. Number six. Giant Squids. Ang isang nilalang na talaga namang gumulat sa mga eksperto nang madiskubre ito ay ang mga giant squids, dulot na maraming mga tawang nag-aakalang kwento-kwento at gawa-gawa lamang ang nilalang na ito, na naging dahilan para marami sa kanila ang hindi makapaniwala matapos ilabas na tunay nga ang hayop, na matapos pag-aralan ay natuklasang merong isa sa pinakadambuhalang mata sa ating planeta at katawan na talaga namang pinakamalaki sa lahat. Dahil sa dambuhalang pangangatawan ng hayop ay kayang-kaya nitong umabot sa bigat na halos isang tonelada na nakatutulong upang maging mahirap silang mahuli ng mga mangingisdang sumusubok na makahuli ng hayop upang meron silang ipagmayabang sa kanilang mga kasamahan. Number five. Silfra Fissure. Kung mabibisita ka sa bansang Iceland ay sigurado akong nanaisin mong puntahan ang lugar na ito na kung tawagin ay Silfra Fissure na matatagpuang kabilang sa Atlantic Rift na humahati sa dalawang kontinenteng Amerika at Europa na naging dahilan para sa kailaliman nito ay makita mo ang tectonic plates na taon-taon ay gumagalaw ng dalawang sentimetro. Ang tubig sa Silfra Fissure o Silver Crack ay sobrang linaw, dulot na nanggagaling ito sa natutunaw na glacier at meron itong malamig na temperatura na naging dahilan para makuha ng lugar ang titulo sa pagiging isa sa may pinakamalinaw na tubig sa ating planeta, kung saan sinasabi na sa tuwing lalangoy ka daw dito ay pwede mo nang inumin ng tubig dahil sa pagiging malinis din nito. Number four. Pinakamatandang lumubog na barko. Hindi na bago sa ating kaalaman na kahit pa noong sinaunang panahon ay may kapabilidad na ang mga tao na gumawa ng mga bangka na kanilang ginagamit upang pumalaot at maghanap ng lugar na kanilang matitirhan. Pero alam mo ba na mayroong nadiskubre ang mga eksperto na kahit pa isang lumubog na bangka na noong dalawang libo at apat na raang taon nang nararaan ay hindi pa rin ito nasisira? Sa kailaliman ng karagatan ng Black Sea ay nadiskubre ng mga eksperto ang isang bangka na sinasabing ginamit pa ng mga taga-sinaunang Griego, kung saan kahit nalagpas ilang libong taon na simula noong matapos itong lumubog ay makikitang tila babuo at nakatayo pa rin ang sasakyan, na sinasabing dahil daw sa kawalan ng oxygen sa Black Sea na nakatulong upang hindi madaling masira ang mga kahoy na bumubuo sa sasakyan. Ang nadiskubring barko na ito ang pinakamatandang lumubog na barko na hanggang ngayon ay buo pa. Kung kaya't sa sobrang makasaysayan ng bagay na ito ay hindi na ito ginalaw pa ng mga eksperto at hinayaan na lamang sa kailaliman ng dagat. Number three. Blind Cusk Eel. Sa paglipas ng mga panahon ay talaga namang napakaraming mga bagong uri ng nilalang ang nadidiskubre natin mula sa ating karagatan, kung saan ang isa na siguro sa pinakakakaibang hayop na kamakailan lang nadiskubre mula sa dagat ay ang mga blind cusk eel na isang uri ng isda kung saan unang tingin ay aakalain mong wala itong mata, sa kadahilan ng ang mata ng hayop ay merong kaparehong kulay ng kanilang balat na nagiging dahilan para mahirapan tayong makita ang mga ito. Ang napangingilabot na itsura ng blind cusk eel ay sinasabing nagmula raw sa pag-evolve at pag-adapt ng hayop upang maging mahirap silang makita sa kailaliman ng dagat na makatutulong daw upang makasurvive at hindi sila agad-agad matuklasan dito. Number two. Chimney sa ilalim ng tubig. Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa iyo na tila ba mayroong chimney sa kailaliman ng ating karagatan, kung saan kahit na imposibleng magkaroon ng apoy dito ay tila ba gumagawa pa rin ito ng usok? Ang giant black smoker o mga hydrothermal vents ay naglalabas ng napakainit at kulay itim na usok na mayaman sa iron sulfide na naging dahilan para imposible sanang magkaroon ng buhay sa paligid nito, kung kaya't labis na lamang ang gulat ng mga eksperto nang matuklasan nila ang ilang mga nilalang na kayang-kayang mamuhay sa mainit na temperatura na pumapalibot sa paligid ng mga giant black smoker na pinaniniwalaan ng mga eksperto na nakatutulong daw upang maging proteksyon ng mga hayop mula sa ibang mga posibleng umatake at kumain sa kanila. Bago tayo dumako sa una sa ating listahan ay gusto ko munang makita mo ang larawan na ito na nagpapakita raw ng isang ningen na nagmula sa mga kwento-kwento mula sa bansang Japan, kung saan ang nilalang daw na ito na naninirahan sa kailaliman ng tubig ng Antarctica, kung saan ginagamit nila ang kanilang mga kamay at pangangatawan na para bang sa mga tao upang manghuli ng kanilang mga biktima na hindi maitatangging madali lamang nilang mahuhuli sa kadahilan ng sobrang laki ng kanilang pangangatawan na higit pa kaysa sa mga tao. Number one. Nakabusangot na isda.
Talaga namang hindi na natin mabilang kung ilan pa ang mga kakaibang nilalang na madidiscover natin sa ating karagatan. Pero sigurado ako na kahit ilan pa ang mga ito ay hindi maitatangging ang red coffin fish ang isa sa pinakakakaiba sa kanila. Sa kadahilanang ang isda na ito na naninirahan sa sahig ng tubig ay merong itsura na tila ba laging nakabusangot. Ngunit hindi ang itsura ng isda ang talaga namang mahirap paniwalaan sa kanila, kung saan kahit pa merong palikpik ang hayop, kagaya ng ibang mga isda ay pinipili nilang gamitin ng kanilang dalawang paa upang maglakad sa kailaliman ng dagat, na talaga namang nagpapakita na mas palalim ng palalim sa ating karagatan ay mas lalo ring nakakagulat at hindi ka panipaniwala ang mga nilalang na naninirahan dito. At yan ang bumabuo para sa listahan natin sa video na ito. Hindi na talaga natin maitatanggi na ang ating karagatan ay naglalaman ng napakaraming sekreto at misteryo na sadyang nahihirapang masagutan kahit pa ng ating mga eksperto. Kaya naman para sa'yo, alin sa mga bagay na nadiskubring ito ang pinaka nakakagulat sa lahat? Comment mo naman yan sa baba. At hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.